Guys, gumawa pala ako ng version ko ng chow pa na may shomai tapos may kangkong pa yan na may bagoong guys. Sobrang solid nyan. Kaya wag na natin patagalin. Let's G. Ayan guys, tatlong pirasong bawang. Hiwain ko lang. Tapos sibuyas. Ikaw, bahala ka na sa iwa mo. Tapos yung kangkong, himayin lang natin yan. Sabi nga sa kanta ni Alims, James, yan mo. Tapos pasa mo, repeat. <laughs> tapos roll yun na natin guys. Pagkatapos kong tikman, isusunod ko na yung monay. <laughs> yan, tapos yung onion leeks, huwain mo lang din yan ng maliliit guys kasi mamaya isasama ko yan sa fried rice. Tapos tatlong pirasong itlog yan, babatiin ko lang yan guys. Yan, tulad ng pagbabati ko gabi-gabi. <laughs> yan, tapos yung kangkong guys, ibablanch lang natin yan. Yan, ganyan, ganyan lang guys. Tapos yan, okay na yan. Set aside lang natin. Yan, tapos yung tatlong pirasong itlog na binati ko guys. Eh uh, na, alu haluin ko lang yan tapos set aside lang din natin yan. Tapos gigisin na tayo ng bawang sibuyas. Yan, alu mo lang yan guys. Yan din na ako naglagay ng pork giniling dyan guys ha. Yan, tapos guys nilagay na natin yung kanin guys. Yan, dinamihan ko na yan guys. Kasi gusto din nila ng chowpan. Yan, tapos titimplahan ko lang yan ng asin tsaka toyo guys. Yung magpapakulay dyan. Yan, tapos guys haluin na natin yan guys. Yan, megos-megos mo lang yan guys. Yan, megos-megos lang ng tito mo yan guys. Yan, tapos lagay na natin yung dahon na legal natin guys. Yan, tapos tsaka yung itlog. Yan, tapos haluin mo lang yan guys. Yan, hanggang sa maging chowpan style na siya guys. Yan. Yan, megos-megos ng tito mo yan guys. Yan, okay na yan. Tapos syempre, plating na tayo guys. Yan Oh. Kita nyo naman yung food trip natin guys. Para na tayong kumain sa chowking yan. You know, first bite. You know, mm, solid yan, guys. Tapos, follow up tayo ng kangkong. Tapos, syempre, yung solid yan, yung bagoong, guys. You know, kita nyo naman yan. You know, kinamay ko na yan, guys. Para talagang damang-dama ko yung pagkain ko. You know, second bite. Sheesh! Kayo, guys, ano bang food trip nyo ulam nyo? Pa-comment down below naman. You know, kita nyo naman yan. Talagang pinaabak ba ko na yan guys. Yan o. Last bite yan. hmm Guys. Kung di pa pala nakapalo sa akin page. Papalo like and share naman. God bless sa inyo at ingat kayo palagi. Peace.